Kuya, luto ka nga bulalo. Sakto paulan na oh.
Oo nga, no? Ang dilim ng kalangitan, parang uulan na. Teka lang, bakit ako na naman magluluto? Huwag na tayo magluto, kain na lang tayo sa labas.
Ako na naman ang paglulutuin mo ah. Magbulalo na lang tayo dito sa Mister B. Bali nandito kami sa Imus branch nila na located sa Aguinaldo Highway, Palico number four, Imus, Cavite. Tapat lang sila ng Park Zone at tabi lang ng Petron Gas Station. twenty-four hours silang open at nasa Google Map lang din sila. Kaya kami napadayo dito ng kapatid ko dahil bukod sa masarap na, eh talagang sulit ang bulalo nila. Hindi lang sa lasa at sulit kaya kami naparito. Malinis din ang kanilang mga lutuan. Kaya siguradong safe kayo dito. Mula sa kanilang bone marrow na ini-steam, kaya pag natikman mo yung bone marrow nila, eh para talagang gelatin. Dito naman tayo sa kanilang kanin na dito niluluto. Kaya kahit naka-unli rice ang Mister B at tuloy-tuloy ang customer, eh tuloy-tuloy lang din ang pag-serve nila sa inyo ng kanin. Para naman sa laman at sabaw, eh dito naman niluluto. Tingnan nyo naman yung laman, napakalambot. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit lagi silang dinadagsa ng mga tao sa kahit saan man branch nila. Kasi bukod sa sulit at malasa ang bulalo nila, eh alam mong malinis ang pagkaluto. Ito nga pala ang kanilang menu. May bulalo, bulalord, at bulalo Pro Max. At ayan nga ang in-order namin ng kapatid ko, six hundred five pesos, pang apat na tao na to guys. Na naka-unlimited rice na kayo, unlimited soup, at may apat na soft drinks pa. Kita mo naman yung serving, may tatlong bone marrow. Talagang busog kayo neto pag uwi mo sa inyo. Kaya sa mga tiga Cavite dyan, eh mag food trip na rin kayo dito sa Mister B Imus Branch. Kaya tara, food trip na tayo. Oops, teka lang, bakit ako nandito sa poste ng Mister B? Pero salamat ha, dahil naipaskil ako dito. So paano, food trip na tayo.
Bali, order nga pala kami ng uh, Bulalo Pro Max, six hundred five pesos.
Aha.
Pang-apat na tao na to. May apat na soft drinks, may apat na unlimited rice, may unlimited uh, apat na soup. Tapos meron siyang tatlong bone marrow.
Uy.
So paano? Kakain na kami ha.
Sige. Uy.
Okay lang. Ako man, talagang pulido to. Hindi, kumuha ka be. Ano yan? Good cholesterol yan.
Kunin ko na itong mga gulay.
You know? Siyempre ako rin. Ito yung nakikita ko sa mga vlogger man eh.
Uy.
You know? Mm. Mm-hmm. Mm. Rob. Lambot man.
The perfect bite. Mmm.
Uy, sarap.
Mmm. Ano tayo lasa dito, be? Ano mas masarap? Yung bulalo dito, yung luto ko.
Siyempre dito.
Dito? Aray ko.
Aray ko.
Mas masarap pala yung bulalo dito kaysa sa luto ko. Mister B yan eh. Nga ngayon, oh. Ito.
Yun oh.
Ito. Mmm.
Ibus kaya itong
Uy.
Bro. You know?
Uy.
Sili. Mmm. Oh. May patid ka.
Sakit lang ba?
Patay, nagsili na. Approve?
Approve.
Approve, approve, approve. Tapos may soft drinks pa yan, no? Grabe guys, sobrang sulit pag food trip dito sa may Mister B. Paano, kakain muna kami ha? Pero muna, kakain na kami.
Ay, sorry, sorry.